Ito ang tinatawag nilang chukudu, isang handmade scooter na gawa sa kahoy na ginagamit ng mga Congolese pang-transport ng iba't ibang bagay at produkto. At talaga namang nakakamangha ang galing nila sa pagmaneho nito. Hindi ito gawang pabrika, kundi gawa sa kamay ng mga taong madiskarte. Maging ang gulong nito ay mano-manong ginawa gamit lamang ang itak. Ito'y pagpapakita ng kasipagan, katatagan at ingenuity ng mga mamamayan ng Congo. At kailangang matibay ang pagkakagawa upang kayanin nitong dalhin ang anumang mabibigat na karga o mga kalakal. At kung magaling ang nagmamaneho, kaya itong patakbuhin sa bilis na thirty kilometers per hour. At syempre, maaari ding lagyan ng design at pabonggahin tulad na lamang nito. Kadalasang gumagamit ng truck sa pagdadala ng mabibigat na kagamitan, pero dito sa eastern part ng Democratic Republic of Congo o D R C, mayroong transportasyon na sa kabila ng simpleng anyo ay nagsisilbing katuwang sa mabibigat na gawain. Isang praktikal na solusyon sa matitigas at mabatong daan ng rehiyon. Ito ang chukudu, isang two-wheeled handmade vehicle na gawa sa kahoy at kilala sa pagdadala ng mabibigat na kagamitan. Mayroon itong angular frame, dalawang gulong na gawa sa kahoy na binalutan ng goma, handlebars at pad kung saan inilalagay ang tuhod ng operator habang itinutulak ang sasakyan gamit ang isang paa. Ito naman ang nagsisilbing brake ng chukudu. Ideal itong gamitin sa patag at palusong na kalsada, ngunit kung uphill naman o paakyat ay kailangan talagang mag-exert ng effort upang itulak ito pataas. Kaya ideal na walang mabigat na karga kapag uphill ang daan. Ang diskarte nila kapag uphill ay magpapahila sa motorsiklo o sasakyan. Sa paggawa nito, una, pagputol at pag-ukit ng mga kahoy gamit ang itak, martilyo at pako. Huhubugin ang pangunahing balangkas ng chukudu, kabilang ang frame at mga gulong. Pangalawa, pagkakabit ng mga gulong at babalutan ng lumang goma mula sa mga sirang gulong. At panghuli, ang paghubog at pag-install ng manibela at pad. Ang buong proseso nito ay maaaring tumagal ng isa hanggang tatlong araw. Ang pinakakaraniwang laki ay nasa six point five feet long at kayang magdala ng hanggang one thousand pounds o mahigit four hundred fifty kilo. Pero ang pinakamalalaking chukudu ay kayang magbitbit ng hanggang eight eight hundred kilo. Ang maliliit na bersyon ay kayang gawin sa loob ng mga tatlong oras kung may sapat na materyales at kasangkapan. Ito rin ang pinakamatipid na paraan ng transportasyon dahil hindi ito nangangailangan ng gasolina. At bukod sa paminsanang pag-grease ng mga gulong at pag-aayos ng preno, ay halos wala rin itong maintenance. Ayon kay Moise Kadoha, isang driver ng Chukudu sa Goma, mahalaga para sa kanila ang Chukudu at ang pinaka-pinagmamalaki niya ay sila mismo ang gumawa nito. Ang isa pang Chukudu driver na si Dama Sibomana, dahil daw sa pagtatrabaho gamit nito, nakabili siya ng lupa at nakapagpatayo ng bahay. Pahayag naman ng mga taga-Goma, wala silang motorsiklo ngunit mayroon silang Chukudu na nagdadala sa kanilang mga kalakal. Para sa kanila, ang Chukudu ay sumasalamin sa imahe ng kanilang lungsod at siyang nagbibigay ng kasiyahan sa buong komunidad. Ang D R C ay isa sa mga pinakamahirap na bansa sa buong mundo sa kabila ng pagiging mayaman nito sa natural resources at minerals. Naging malaking tulong ang Chukudu sa pag-ahon mula sa kahirapan ng mga mamamayan ng bansa dahil itinuturing ito bilang isang mahalagang kasangkapan sa trabaho. Ayon sa Association de Chocodiers de Goma, malaki ang ambag nito sa pagpapatibay ng mahina at delikadong ekonomiya ng rehiyon. At dahil matitibay ang pagkakagawa ng Chukudu, epektibo pa rin itong gamitin sa mga kalsada ng Goma na natakpan ng tumigas na lava mula sa pagsabog ng mga kalapit na bulkan. Kaya bilang pagkilala sa kahalagahan nito, itinayo ang isang monumento ng Chukudu sa downtown Goma na simbolo ng pagtsatsaga, kasipagan at katatagan ng mga residente. Pero teka, mayroon din tayo niyan. Sa Banaue, Ifugao, mayroon tayong wooden scooter. Ginagamit din ito sa pagbubuhat at pagdadala ng mabibigat na kagamitan at ibinibida tuwing fiesta o cultural events tulad ng Imbaya Festival. Tiyak na mamamangha ka rito dahil sa handicrafts nito. Sa panahong dominado ng mga makabagong sasakyan, patuloy pa ring nabubuhay at nakasasabay sa modernong panahon ang Chukudu. Patunay ng pagiging versatile at matibay nito sa kabila ng mga pagbabago ng mundo. Ikaw ka-awesome, susubukan mo bang sumakay ng wooden scooter? This is Ate O from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!